Ayan, sa mga kabikers natin dyan, may itatanong lang ako dito sa inyo, mga idol. Kasi itong aking uh, hydraulic brake pads na X-Spark ay nagkakaroon na siya ng leak. Tapos kakapalit ko lang din ito ng kwan. Uh, nilagyan ko siya ng mineral oil na. Tapos ang bilis niya ma ang bilis niya maubos yung kwan, uh, mineral oil. So hindi na siya kumakapit agad-agad. Kaya yun ang problema ko. Pero yung dito sa harap, okay naman. So ito nga sa likod lang ang problema. Kaya ito ang gusto ko masolusyonan. Kaya itatanong ko kung paano ito aayusin mga idol. So dito ako naglagay ng kuan ng ng hydraulic oil, yung kuan, yung mineral oil dito ko nilagay. Pero mga ilang beses ko lang ito gamitin. Ayan, babalik na naman siya sa kuan kasi nga may tagas na ito ang uh, kuan. Ito ang aking uh, brake brake pad na hydraulic. Ang hindi ko lang alam paano ito gagawin. Kaya sana i-comment nyo dyan yung mga marunong uh, gumawa nito para maayos ko to mga idol. Yan, pa-comment naman dyan kung paano to aayusin na aking uh, hydraulic Spark ang tatak nito, Spark brake pad, hydraulic brake pad. So bagong-bago pa itong uh, hydraulic brake pad ko na to. Wala pa ito siguro mga isang taon. Tapos pinagawa ko na rin ito sa pagawaan, nilagyan nila. Siguro umabot lang ng mga tatlong buwan, uh, tumatagas na naman siya. Yan, yan na uh, nakakabit dito sa aking bike na Trinx na twenty-nine. So pero itong nasa harap, okay naman to, wala itong kapro-problema. Wala pa itong tagas na sa harap ko. So ang may problema lang, ito ang nasa bandang likod. Eh hindi ko pa siya madala-dala sa shop kasi malayo ang shop dito sa amin at mahal din ang pagpagawa sigurado nito. Kaya kung magagawa naman natin ng paraan, ako na lang ang gagawa. Kaya sana may mag-comment dyan ng marurunong umayos nito kung paano ito ayusin na ganito na may leak siya. Kasi kapag ka hinawakan ko dito siya sa ilalim, nagkakaroon na siya ng ganito, may dumi. So parang langis na nanggagaling dito sa loob nitong hydraulic na to na brake pad. So yan lang naman ang pinakang problema ko dito sa bike na to. Tapos yung shifter ko rin, hindi ko rin pa nagagawa kaya naka-fix lang ito. Hindi hindi ko pa napapalitan yung aking shifter at sira din ang aking shifter dito. Naputol yung pinangkang uh, pang-shift niya dyan sa loob. Pero tingin ko magagawa ang pa rin paraan yan. Kaya yan, hindi na Hindi na siya gumagana. Wala, wala na siyang pang shift. Kaya naka, naka-steady lang yan na aking kuan. <clears throat> Naka-steady lang ang aking ah, speed. Naka-steady lang ako sa three speed, sa pangatlo na speed. Yan, yan ang pinaka mga sira pa nitong aking bike. So ito ang gusto ko muna masolusyonan kasi napaka-importante nitong ating uh, uh, brake pad, lalo kung nandyan tayo sa kalsada na maraming mga sakyan, mga truck. Kaya kailangan uh, effective talaga at gumagana talaga itong ating mga hydro, mga brake pad, hydraulic man yan o hindi. Yan. Pa-comment naman dyan mga idol kung sino yung marunong uh, gumawa para magawa ko naman ito na ating uh, aking hydraulic brake pad kasi mabilis lang siya mawala ang oil. Ang hindi ko alam kung paano to papa paano paano gagawin ito. Yan. So yan lang ang aking video. Sana po may mag-comment dyan ng mga kabikers natin kung paano ito aayusin. Yan, pa-comment naman mga idol kung paano to natin aayusin. Yan, maraming salamat. Yan ang aking yan ang aking service na bike araw-araw sa aking uh, duty ito. Tapos kahapon kakapagawa ko lang din naman itong uh, naputol kasi yung pinakang ito, naputulan ako ng isang rayos kaya pinagawa ko kahapon. Ayan. So yan, pa-comment naman ako mga idol kung sino yung marunong gumawa nito. Yan. May tagas siya, may tagas. <clears throat> Yan, maraming salamat sa magko-comment at sana makakuha tayo ng kaunting idea dito paano to gagawin.